Hi guys, welcome to my YouTube channel. So good morning. So mayroon tayong ipapabricate na grills. So bali yung grills na yan ay re-repairing ko siya. So yung lapad ng grills na ginagawa ko ay, ay yung i-repair ko ay one two. So bali babawasan ko lang siya, babawasan ko lang siya kabilaan ng two, ano, two twenty kabilaan. So bali ang matitira sa gitna niyan bali eight hundred eighty. Yan po ang aking gagawin sa ngayon video. Yun ang yung sinusukat ko na yan, yan po. Bali papaliitin ko siya. Ang kabuuan ng grills na re-repairin ko ay one two. Yan, sinisimulan ko na siyang ikat. Ayan na po ang aking naputol. So ayan. Tapos yan ay ibabalik ko din yung design ng grills na yan. Ayan po. So ayan ang natira sa gitna. Yan ang eight hundred eighty. Ayan. Yan yung ating ginagawa sa ngayon. So ayan na nga po, pinuputol ko na siya. Ayan. So ayan na po siya. Itatak ko na siya para mabuo ko na yung eight hundred eighty. So yan po ang ating bali re-repair na grills.
Ayan po, sinusukat na yan. zero zero po na eight hundred eighty. So wala akong eskwala guys, yan ang gamit ko, metron lang ginamit ko pang eskwala. Yun, good. So yan ay itataking ko na siya. So ang haba ng grills na yan, bali ano yan, ah, two thousand five hundred, bali ano ang haba lahat-lahat yan, bali pag dinugtong ko yan siya, nasa three meters yung haba ng grills na yan. Yan po. So yan, yun po ang ating ano ngayon. At kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, huwag nating kalimutan mag-subscribe, mag-like at mag-share. At pakipindot na rin ang notification bell para updated tayo sa aking mga video. So ayan na po, nabuo ko na siya. Ayan. So ayan, nabuo ko na siya.